Cellphone mo.
Yung sa akin.
Akin.
Uwi na. Uwi na po kami, mga kalablab.
The Lord.
Katulog si Jay sa sab
Hindi pa, kay ano pa, kay Master Batayo pa.
Gumagawa ng plastic na yan.
Pupunta pa tayo kila Master Daw.
May ano, may birth.
Ah.
Bukas ang uwi natin, tanghali.
Hindi, alas 11.
Ano sa
Ah, 11 ng madaling araw, no?
Ngayon, ngayon, ngayong gabi. Night ano lang.
Oo, yun. Night trip. Oo nga, maganda nga para hindi ganong mainit.
Bakit da? Saan tayo mag-stay?
Kila Master. Birthday daw ni Master. <laughs> Totoo ba yon?
Birthday ba ni Master D?
Hindi, yung, yun nga sabi ko sa'yo, birthday pala nung ano, anak. Ay, yung ano, asawa.
Asawa.
Ah, yung asawa.
Master din naman yun eh.
Ah, master.
Master, ah, Sergeant Master. Ano?
Ah, army dati.
Sa army yun.
Milit, ay naku, laki ng pensyon nun.
Sa military.
Mga general.
Nasa 60,000.
Alam na alam ah.
Pagka, pagka may ranggo ah.
50, 50, 59,000.
Oo.
59 daw.
59.
Ah, 50, oh, so- oh, di ba?
59,800.
Di.
Parang nasa Saudi, no?
Oo nga.
Kulang lang ng 1,000 yung sabi ko, 60.
Hindi. 200 nga lang daw ang kulang. Para sa 60.
Oo.
Oh, parang 60.
Wow, ang laki.
Kasi doon sa amin, sarhento lang eh.
Oo.
40 ang, ano eh, 40 ang pension eh.
Pension.
Sarhento lang yun. Eh, yung pa may ranggo. Kaya sinabi ko lang nasa 60 talaga. 40 siya oh.
Kaya dapat lang na mag-retire na si si ma'am.
Pagka ano, oo, oo, pwedeng pwede kasi ang laki na ng pensyon ng mister niya eh. Para mong nagtrabaho na rin, ano? Hindi lang.
Oo, parang sa...
Higit pa. Tapos si ma'am meron din.
Oo.
Oh, nasa 100. <laughs>
Oo.
Kulang-kulang 100 ang kanilang pensyon na mag-asawa.
Ano, ano na? Kota na sila.
Kota talaga. Hindi lang. Kayang-kaya pang tulungan yung mga anak talaga. Hayahay.
Grabe, Ay, ano, ano?
Pag military kasi, pag nag, ano, nag-retire, ang laki ng pensyon.
Bo, number 2 nga dyan anak sa ano.
Naka...
Naka-three na nga po.
Ay, wag mo 83. Tayo ma-overheat.
Oo.
Naku, may three na.
Number 2 lang, katulad ng nangyari sa amin, na-overheat ako.
Kaya number two.
Number 2 lang, kaya na yan. Pag naipot yung lamig na yan, okay na yan.
Okay, kuya, kuya. Wala rin yan. Pag naiwan yung van, okay lang. Da.
Ah.
Naiwan yung van.
Ano?
Yung van naiwan.
Ah, hindi doon sila dadaan sa kabila.
Bakit?
Alam na nila yun.
Bibili tayo ng isda rito.
Ah.
Ay, yung ano, yung bagoong, saan binibili yung bagoong?
Bago doon din.
Eh doon, baka sakali.
Yung bagoong na parang ano, yung katulad doon sa, oo.
Yung inulam natin kanina.
Eh, baka sakaling meron.
Ay, hindi.
Ano ba pangalan no?
Bago alamang.
Kalimut. D, hindi, DJ, ano, ano, kalagay, JB at J.
Yung mga gamit. Pangasinan, bago.
JD, Bagoong Pangasinan. Iba yung lalagyan niya eh, ang ganda eh.
Marami dito yun. Marami dito yun.
Sorry,
May.
Bigyan mo daw si Jai Jai.
May bagoong doon sa atin, di ganun ang lasa eh.
Ano lang yun? Ah, Navotas.
Yung sa atin maalat lang.
Hmm.
Maalat lang na medyo mabango. Pero hindi, yun ang lasang-lasa, sarap.
Hmm. Nasa, han, nasa timing yung sasakyan natin. Ano? Awa naman. Ano? Sa timing.
Bakit sa labas? Bakit sa kabila sila dadaan?
Ewan ko. Eh, mabait din rin, ano. <laughs> Sabi siya, sige, sasamahan kita. 130 nga lang daw.
Ang alin?
135 yung bangos.
Ah.
Nakursunadahan ko talaga yung ano, yung kagabi na kinilaw.
Oo, masarap. Tinikman ko nga.
Kinilaw.
135?
Tinikman ko nga, sir eh.
Eh sa atin, 150 lang yata yun ah,
Ang sarap.
Eh,
konting diferensya nga lang.
Paano kayang gawin yun, sir? Ang sarap.
eh, nilalabos daw ng asin sa at saka suka.
Yung kilawin, may. Ang sarap. May, yung kilawin, natikman ko ang sarap.
So, ibig sabihin talaga di hindi, o totally yun lang ginawa, tapos pwede mo na kainin.
Hmm. Nilu niluto sa suka tsaka sa asin.
Kinilaw.
Ah, matagal siyang nakababad.
Ah, ganun pala yun.
Hindi. Pi- Piniga sa asin tsaka sa suka nga. Tapos tsaka kapag ah, hihiwa ng uli ng luya tsaka sibuyas.
Ano yun, sir? Bangus yun, sir? Yung kinilaw ninyo? Ah, nakikilaw pala yun.
Sariwan-sariwa yung kahapon yung kagabi.
Nakikilaw pala yung bangus, may.
Malamis-namis. Bo, ayusin yung mga gamit niya para maganda yung upo niyo.
Okay na, release na.
Say hi, Samsam. You are in the video. Ayan, nakikita pa yung ano, oh. Papanoorin mo yan.
Ay, saan ka galing? Ang ganda ng video ng baby namin eh. Naligo ikaw? Sa beach? Ang galing ah.
Gustong gusto niya sa ano eh.
First time.
Ang galing. Nagkatampisaw pa siya. eh. Ang galing, naligo sa beach si Jay Jay ah.
First time maligo ni Jai Jai, saka si Sasam.
Ikaw.
Oh.
Si Sam's Angel.
Naligo sa beach yung bunso ah.
Oo, ngayon mundo. Nakalens kasi.
Ang haba naman na niyang beach.
Okay lang para ma, ano, mahaba, masulit yung papanoorin.
<laughs> over, over ka. Over, over ka naman eh. Kasi kahit pang, sana doon nakagawi oh, yung sa may daay oh, sa da.
Eh, si Sasam?
Ganda.
Mm.
Oh, ang ganda. Nakikita yung beach.
Oo.
Hindi na mainit, ano? Na April lamig eh. Mag-overheat tayo pagka ano.
Ang ganda.
Green na green pa yung tubig.
Mamaya.
Maalon doon sa ano, mauga kayo di?
Oo.
Kanina umiiyaw kami sa, bang, sa boat doon sa bangka.
Oo.
Nagdadasal pa nga si, nagdasal pa nga si Mambutaro to kasi ka talaga gaganon gano'n.
Kala namin tataob na kami.
Maliit kasi kami, maliit yung bangka namin,
Ay,
Hindi mo sinama la.
hindi naman malaki.
Sa amin din no, kahit malaki pa.
sa amin ang laki pero para mong tataob eh.
Oo.
Iyawan kami, eh, Diyos ko, nakakanervyos.
Wala pa naman yun sa amin katulad sa inyo na may ka, kati.
Kati.
Ano tawag na?
Katig.
Kati.
Wala ba? Meron yata ah.
Wala.
Wala.
Ay, Diyos ko, kaya pala mauga eh.
Wala tayo.
Pero kung meron yun, hindi mauga yun.
Kahit pa paano.
Mat maano siya talagang matibay, hindi gaan.
Wala pa naman tayong life vest.
Hindi siya gaano kung talaga matibay sa pagtaob. Kung merong sa gilid. Ganun pala, may bangka lang pala yun. Pag malakas ang...
Papaandar lang sa kanya yung makina talaga. Lakas kaya, di gumaganon talaga kami, oh.
Par-
Gusto, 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 gusto nga niya ang dun sa ano. Kunin mo na cellphone na.
Bo! Boy! Amboy!
Ano?
Yung cellphone ko pala, akin na na.
Ay, mamaya na. Ay, meron na.
Bigay mo na anak. Wala ka nang hinalang kundi cellphone.
Hindi ah. Mamaya, pag na tayo.
Control, control din. Akin na, akin na. Be.
Pares sila ni, ano, Sasam.
Be, paabot. Pati ba si ano, si Sasa?
Bo, bigay mo na anak.
Mm, mahilig mag-cellphone.
Nako, Diyos ko, lahat ng mga bata yata ngayon ah. Yung apo ko rin na palaki ko, kasi yung kasing edad ng anak niyo, 18.
Ayun na. Baydas yung mga ano.
Grabe din sa cellphone. ML. Tala, ang mata, Diyos ko, para mong panda.
ML din?
Saka, saka AM, saka ML.
Parang panda na.
Eh, pag hindi ko nababantayan, eh, wala eh.
Oh, Sasam, doon ano, get
Eto.
Ah, di ba?
cellphone tulong girl.
Ay, may bagoong dito.
Ay, may bagoong daw, may.
Saan?
Ano, tingin mo, bagoong ba yan?
Patingin, tingnan natin. Hindi titingnan ko yung tatak pagka hindi ko nakitang ganun.
Oh, alam mo, tingnan mo, oh. Lab, tingnan mo, oh.
Kulay dilaw na, ano yung pa, iba yung bote eh. No?
Hmm, ba't di kayo bumaba?
Ah,
Hindi, eh, bakit titingnan ko?
Bili rin kami, may. Gusto ko ng bagoong, eh.
Meron naman diyang ibang bilihan dyan sa labas.
Gusto ko ng bagoong din.
Ang sarap ng bagoong ganun.
Kahit kanin lang at bago
Oo.
Kahit bagoong lang eh.
Kahit bagoong lang.
kakain ka na.
Tapos maba, oo, tapos yung meron ka ng sinihigop na mainit na kape.
Lagyan mo ng kamatis. Kape.
Okra.
Ala, Diyos ko.
Oo, okra.
Lagyan mo na rin ng okra.
Oo.
At saka talong. At saka
Yun lang, sapat.
Ang
sigarilyas. Ay, ang
Mainit ang
sarap ng ano.
sarap.
kanin mo. Ang sarap.
Ang sarap ng bagoong nila.
Mainit kang kanin, di ba?
Kahit bagoong lang talaga, sarap na.
Hindi na natin makikita yung Little Baguio pala.
Bakit?
<laughs> yung white sand. Kasi gabi na tayo magtra-travel.
Ala, Diyos ko, little bagay.
Ano yun? Malayo yun, be.
Ah.
Malayo dito. Walay?
Ah, wale. Buti di ako bumaba.
Walay di?
Wala na, no?
Ah, ubos na.
Oo.
Sa iba kaya wala?
Meron maliliit o ganun kaliliit.
Oh?
Huh?
Bangus?
Sariwan-sariwa naman.
Bango?
Ah, isda.
Hindi, yung mga maliliit.
Sa bagoong wala?
Wala, wala.
Ay. Ano, saan kaya meron nun?
Mm, Manood ka sa YouTube ni, oh, mahaba na yung ano
Sobrang haba naman. Tama na yan, oh. Makahinto ka dito, ang pangit ng view. Kala mo yung sa atin. Patayin mo na.
eh, gawin kong 10 minutes para maano.
Doon yung bili.
Science! Dun sa Labrador.